Bawal nga ba ang talong sa buntis? Mahirap maniwala sa sabi-sabi lang, kaya't narito ang katotohanan tungkol sa isang sinasabing bawal para sa buntis. Ang talong ay kilalang gulay na may maraming benepisyo sa kalusugan. Gayunpaman, may mga pag-aalinlangan pagdating sa pagkain nito ng mga buntis at ang usapin ay nagdudulot ng debate sa kung ito ba ay ligtas o may posibleng epekto sa kalusugan ng ina at sanggol sa sinapupunan. May mga pamahiin na nagbabawal sa pagkain ng talong para sa buntis, subalit walang sapat na ebidensya upang paniwalaan ito. Bagamat may mga benepisyo ang talong, importante pa rin na kumonsulta sa doktor at sundan ang tamang dami ng pagkain para maiwasan ang posibleng side effects sa buntis. Sa India at ayon sa Ayurvedic beliefs, pinagbabawal ang pagkain ng talong habang buntis dahil sa mga alinlangang may maaaring makaapekto ito sa kalusugan ng ina at sanggol sa sinapupunan. Ang Ayurvedic belief sa India ay nagbabala laban sa pagkain ng talong habang buntis dahil sa mataas na lebel ng phytohormones nito na maaaring maging sanhi ng problema sa menstruation at maaaring magresulta sa miscarriage, ayon sa isang pag-aaral mula sa University of Hawaii. Ang sobrang pagkain ng talong ng isang nagbubuntis ay maaaring magdulot ng uterine contractions na pwedeng magresulta sa premature delivery. Ang pagkain ng talong ng isang nagbubuntis ay maaaring magdulot ng acidity o pananakit at paghapdi ng tiyan. Ang hindi masyadong luto na talong ay maaaring magdulot ng problema sa panunaw ng nagbubuntis. Mainam na tiyakin na lubusang luto ang talong at bantayan ang dami ng pagkain para maiwasan ang anumang problema sa digestion. Buntis man o hindi, kilala ang talong sa maraming benepisyo nito para sa kalusugan. Mayaman ito sa vitamin A, dietary fiber at iron na mga essential nutrients na kinakailangan ng mga nagdadalang tao. Kaya't karaniwan, hindi ipinagbabawal ang talong ng mga doktor sa mga buntis. Ang talong ay may taglay na folates at folic acid na nakakatulong sa pangangalaga sa sanggol laban sa birth defects. Ang talong ay mayaman sa vitamin C, niacin, B-complex, vitamin A at vitamin E na makakatulong sa development ng sanggol sa sinapupunan. Bukod dito, naglalaman rin ito ng potassium, copper, manganese at iron na makakatulong sa pagdami ng blood supply at hemoglobin count. Ang talong ay nakakatulong sa regulasyon ng gestational diabetes dahil ito ay nakakapigil sa pagtaas ng blood sugar levels. Dahil sa mataas na fiber content, epektibong panlaban ito sa pagkakaroon ng constipation ng isang mommy.
Nakakapagpababa ng masamang kolesterol at nagpapataas ng mabuting kolesterol na makakatulong sa pag-iwas sa problema sa puso at stroke. Ang talong ay may bioflavonoids na maaaring makatulong sa pagsugpo ng hypertension, lalo na sa mga buntis. Habang pinapayagan ng mga eksperto sa medisina ang pagkain ng talong sa mga buntis, mahalaga pa rin ang pagkakaroon ng moderation upang maiwasan ang anumang posibleng problema o komplikasyon. Bagamat ang talong ay may mga benepisyo tulad ng pagpapalakas ng immune system, pagpapababa ng cholesterol levels at pagtulong sa pagkontrol ng hypertension, mahalaga rin na maging maingat sa dami ng pagkain nito. Ang bioflavonoids na matatagpuan sa talong ay maaaring makatulong sa pagsugpo ng hypertension, lalo na sa mga buntis. Gayunpaman, ang mabuting pangangasiwa sa pagkain ay naglalaman ng pagsunod sa tamang dami ng pagkain para sa kalusugan ng ina at sanggol. Ang kasabihang prevention is better than cure ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-iingat at pag-iwas sa posibleng mga issue sa kalusugan sa pamamagitan ng wastong nutrisyon at pamumuhay.